Hello mga katurugi, welcome back sa ating channel. Yan. Ngayong araw ay bagong-bagong taon. So mga katurugi, samahan niyo ako kasi may pupuntahan tayong napakaganda na kakaibang pasyalan.
What?
Ngayon ngayon, mga kaibigan, mga katurugis, abangan niyo, okay? So ang daan, yan, maputik. Yan. So grabe. Pag pumunta kayo dito sa ngayon, yan, ng bota.
What?
Ah. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Mm. So hopefully, maabutan natin yung kasama natin. Kasama natin. Naririnig nyo yun? May tubig na umaagos. May waig. <laughs> Waig. Yan. Tayo sa may waig mga turugis. And then, yun. Right. Nakakatakot to mga turugis. Yun. So, pag naamoy tayo, nila tayo, mahirap na. O di kaya, habulin tayo mga turugis. Yan. Nyo? Yan lang oh. Yan. Zoom natin mga turugis. Mahirap na lapitan natin, maamoy tayo. Yan. Hmm. Yun. So, dito pa yung igiban ng tubig mga katurugis. Di, di, dyan pa sila tumira. Yan. Uy. Yan, tara na. Baka ma maamoy pa tayo. Yan.
What?
Ano? Yes. Yan oh. Yes. Ha!
Hmm. Lamig. Lamig mga katurugis. Tara na. Meron silang planggana maliit. Papainom sila ng kalabaw. Yan mga katurugis. Pagod ako. Hirap ng daan. Kaya tignan ko na lang kayo mamaya. Nandun, nandun na tayo sa site.